Guys, nandito ako sa OSIM. Ayan. So, mag-ikot-ikot lang tayo ng mga product nila. So, usually, ang product talaga nila is mga massage chair. Ayan. Ito yung sa foot massage. Meron din dito. Ayan. May massage chair din. Usually, nakikita ko lang to dati sa Japan. Ayan. So, ito sa tummy. Pang detox. Ayan. Ayan. Tapos, nakalagay dito yung ito yung sa tummy natin. Ayan. Ayan, kung gusto mo para, maganda rin siya kasi nakalagay relief, stomach ache and bloating, reduce water retention, tension, relieve common abdominal pain, boost for, ayan. So maganda rin itong, ito yung product nila. Ito siya guys. Ayan. Ayan. Nakalagay. So ito yung paano siya gawin. How to program. Ah. Ayan. Maganda siya. Ayan. So, ikot pa rin tayo. So, yung binili ko na product, guys, ito yun. Na-try ko siya. Ito sa arms. Ito naman yung sa waist. Maglalagay ka ng special oil. Ayan. Ito may pang-massage din. U-shape, flat shape, full shape. Ayan, yung sa mukha rin ginagamit. Ito yung product nila, guys, na ginamit ko. Ayan. Ito yung binili natin. So, facial. Ito yung sa ano, may serum. Sa eye. Ito yung mist. Ayan. Ayan, sige. Ayan, ito siya. Panoorin natin kung paano gamitin. Ito na lang pang. Ah. Ah, ayan. So, this one is the eye stick. Okay. Kanilang product. Ayan. So, dito ko na. May mga massage chair. So, okay naman. So far, happy ako dun sa product na nabili ko. Sana ay mabigyan ko kayo feedback. Ay, <laughs> okay.
Okay, so this is phase one, madam. Okay, this for eye, this for your face, this one for the face also for the mask and serum okay.
Okay. Face. Face as well. Mm. Mm. Mm.
And this one for the mist for your moisturizer your face also. Then this one for the poke your nose Okay.
Okay. Mm. Mm.
Then this one for the arm lah, okay? For the arm.
For the arm. Okay.
For the waist one, here also finish. I will take a new stock for you, okay?
Okay.
I go my store, I take for you. You wait a minute here, okay?
Okay. Okay. Thank you guys for watching my YouTube channel, Rosang Gala ng Gala. Please don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Bye!